Sa isang tahimik na baryo na napapalibutan ng palayan, may isang lalaking kilala ng lahat sa pangalan na Nestor. 30 years old na siya. Maitim dahil sa araw at palaging may pawis sa noo. Araw-araw, maaga pa lang ay naririnig na sa kalsada ang kalansing ng kanyang lumang kariton. Yun ang ginagamit niya sa pagtitinda ng gulay sa palengke. Talong, okra, kangkong, kamatis, at kung minsan ay ilang bungkos ng malunggay. Hindi marangya ang kanyang buhay. Nakatira siya sa isang maliit na bahay na pawid ang bubong, yari sa kahoy na halos tuyo na sa katandaan. Doon siya nakatira mag-isa mula nang pumanaw ang kanyang mga magulang. Sa likod ng bahay ay may kaunting tanim na gulay. Sapat lang para sa kanyang paninda sa umaga. Tahimik si Nestor. Hindi siya palakwento, ngunit kilala siyang masipag. Madalas ay nakikita siya ng mga bata na tinutulak ang kariton sa ilalim ng matinding araw. Ang ibang tao ay humahanga sa kanya, ngunit may ilan ding nagbibiro. Si Nestor, ayaw yatang yumaman. Parang okay na sa kanya kahit ganito lang. Ngunit sa loob ng kanyang puso, may isang lihim na tinig na hindi niya pinapansin. Ang pagnanais na magkaroon ng higit pa. Noong una, kontento siya sa simpleng buhay. Pero habang tumatagal, napapansin niyang may mga tindero sa palengke na may magagarang kariton, mas malalaking paninda, at tila mas masaya. Isang araw, habang nag-aayos siya ng gulay, napadaan ang isang tindero na may bagong kariton na pininturahan pa ng makintab na kulay asul. Napatitig si Nestor. "Sana ganun din ang kariton ko," mahinang sabi niya. Mula noon, parang unti-unting kumukulo sa kanyang dibdib ang inggit. Hindi na siya masaya kapag nakikita ang kanyang lumang kariton na may kalawang at luma ang gulong. "Kung magkakaroon lang ako ng mas maayos, baka mas mabilis akong umasenso," bulong niya sa sarili. Isang gabi, matapos ang mahaba at nakakapagod na araw sa palengke, naglakad si Nestor pauwi. Madilim na ang daan at tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing gabay. Walang ibang ingay kundi ang huni ng mga kuliglig at tunog ng kanyang mga yapak sa alikabok. Habang naglalakad, napansin niyang may isang matandang lalaki sa gilid ng daan. Nakayuko ito, tila hirap buhatin ang mabigat na sako ng gulay. Dali-daling nilapitan ni Nestor ang matanda.
"Lolo, tulungan ko na po kayo," sabi niya habang kinuha ang sako. Ngumiti ang matanda. "Salamat, iho. Iilan na lang ang katulad mong may malasakit." Tinulungan niya itong buhatin hanggang makarating sa kubo nito. Nang mailapag na nila ang sako, hinugot ng matanda mula sa loob ng bahay ang isang lumang kariton, yari sa kahoy, may bakal sa gilid at may kakaibang kinang sa ilalim ng buwan. "Ito," wika ng matanda, "matagal na itong nakatago sa akin. Sa tamang kamay ko lang ito ipapasa. Gamitin mo ito ng may kabutihan. Tandaan mo, anak, anumang ilagay mo rito ay dadami. Ngunit kapag kasakiman ang umiral sa puso mo, lahat ng biyaya ay maglalaho." Napatulala si Nestor. "Ano pong ibig niyong sabihin?" Ngumiti lang ang matanda. "Malalaman mo sa tamang panahon." Pagkasabi niyon, pumasok na ito sa loob ng bahay at hindi na muling lumingon. Naiwan si Nestor na nakatitig sa mahiwagang kariton. Hindi niya alam kung panaginip lang ba yun o totoo. Ngunit dala ng pagod at pagkamausisa, itinulak niya pauwi ang kariton. Dala ang pag-asang baka iyon ang sagot sa kanyang mga dasal. Kinabukasan, maaga siyang bumangon. Naalala niya ang sinabi ng matanda. Nilagay niya sa kariton ang tatlong pirasong talong. Ilang sandali pa lang, parang may malamig na hangin na dumaan. At pagkakita niya, naging anim ang talong. Napahawak siya sa ulo. Hindi totoo ito. Ngunit nang inulit niya ulit, tatlong kamatis naman ang nilagay niya. Naging anim din. Napangiti siya. Ito na. Ito na ang sagot sa lahat. Simula noon, dumami ang kanyang paninda sa palengke. Nagulat ang mga suki. "Naku, Nestor, dati kaunti lang ang tinda mo. Ngayon parang buong bukirin." Ngumiti lang siya. "Sinipagan ko lang po." Sa mga unang linggo, ginamit ni Nestor ang kariton sa kabutihan. Kapag may batang nagugutom, binibigyan niya ng gulay. Kapag may matandang walang pambili, pinapahiram niya. Ang mga tao sa baryo ay humahanga sa kanya. Si Nestor, mapagbigay talaga, sabi ng lahat. Ngunit gaya ng maraming kwento, nagsisimula ang pagbabago sa puso kapag dumami ang biyaya. Habang dumadami ang paninda ni Nestor, dumadami rin ang kanyang ambisyon. Nainggit siya sa mga may malalaking bahay sa bayan. Nainggit siya sa mga taong may mga trabahador at malaking lupa. Isang gabi, habang nakatingin sa kanyang bakuran na puno ng gulay, napabulong siya. "Kung ganito kadali, bakit hindi ko pa palakihin?"
Baka kaya ko pang mapuno ang buong palengke. Baka pwede rin akong yumaman." Kaya araw-araw, pinupuno niya ng paninda ang kariton. Palay, prutas, kahit mga buto ng halaman. At lahat ng iyon ay dumodoble. Lumawak ang kanyang tindahan at ang dating payak na Nestor ay naging abala, tila nahuhumaling sa kayamanan. Ngunit unti-unting nagbago ang kanyang ugali. Kapag may batang humihingi ng gulay, tinataboy niya. "Trabahuin mo muna bago ka humingi," sigaw niya minsan. Napansin ng mga kapitbahay, "Parang hindi na siya yung dati nating kilalang Nestor," bulong ng isa. "Baka naman napagod lang siya," sagot ng iba. Pero sa totoo lang, nabago na siya ng kasakiman. Isang gabi, habang tinutulak niya ang kariton, may sumagi sa isip niya. Kung gulay at palay lang ang dumodoble, paano kaya kung ginto? Kinuha niya ang ilang lumang baryang pilak na tinago niya sa ilalim ng kanyang higaan. Nilagay niya ito sa loob ng kariton. Ilang sandali pa, muling humaplos ang malamig na hangin. Nang silipin niya, napuno ito ng makinang na ginto. Nanlaki ang kanyang mga mata. Totoo nga, totoo. Kinabukasan, tinangka niyang ulitin iyon. Ilang piraso ng alahas nilagay niya at muli dumami. Hindi na siya nakatulog sa tuwa. Gabi-gabi, ginagawa niya iyon hanggang sa ang kanyang bakuran ay puno na ng sako-sakong yaman. Ngunit kasabay ng pagdami ng ginto, unti-unti ring nagbago ang paligid. Nawala ang mga ibon sa paligid ng bahay niya, natuyo ang kanyang mga tanim, at tila ang hangin ay mabigat at malamig. Ngunit hindi niya iyon ininda. "Hindi ko kailangang magtinda pa. Hindi ko kailangang tumulong sa iba. Ako na ang pinakamayaman sa baryo," wika niya habang nakangisi. Ngunit hindi alam ni Nestor, malapit nang matapos ang kanyang kaligayahan. Isang gabi, habang pinupuno niya ng ginto ang kariton, napansin niyang parang bumigat ito. Pilit niyang itinulak ngunit hindi gumalaw. Tumaas ang hangin, umulan ng malakas, at tila may boses na nagmumula sa paligid. "Nalimutan mo ang sinabi ko, Nestor." Napalingon siya, wala namang tao. Ngunit ang kariton ay kumikislap at ang mga gulong ay unti-unting natutunaw. Sinubukan niyang kunin ang ginto, ngunit bigla itong naging abo. Ang buong bakuran ay napuno ng alikabok at sa isang iglap, naglaho ang lahat. Ang kariton, ang yaman, at pati ang mga pananim, lahat ay nawala. Lumuhod si Nestor sa gitna ng ulan. "Bakit?
bakit mo ito ginawa?" Ngunit tanging hangin lang ang sumagot sa kanya. Kinabukasan, nakita siya ng mga kapitbahay. Nakaupo sa tabi ng kanyang bakanteng bakuran. Hawak ang dating kahoy na kariton na dati pa niyang gamit. Wala nang bakas ng kayamanan, ngunit tahimik ang kanyang mukha. Mula nang mawala ang mahiwagang kariton, parang muling isinilang si Nestor. Sa unang linggo, mahirap para sa kanya ang bumalik sa dati. Nasira ang mga pananim, nawala ang mga suki, at halos wala siyang puhunan. Ngunit sa kabila ng lahat, pinilit niyang bumangon. Tuwing umaga, muli niyang itinulak ang kanyang lumang kahoy na kariton. Mabigat, kalawangin, at minsan ay nasisiraan pa ng gulong. Pero bawat kalansing nito ay tila paalala. "Simulan mong muli, Nestor." Hindi na siya nagmamadali gaya ng dati. Kapag may batang naglalaro sa tabi ng kalsada, humihinto siya saglit, pinapaypayan ang sarili, at binibigyan ng maliit na prutas. Kapag may matandang naglalakad, inaalok niya ng libreng gulay. "Kuya Nestor, bakit libre na?" Tanong ng isa. Ngumiti siya. "Dati kasi, puro yaman ang gusto ko. Pero ngayon, mas masarap sa pakiramdam ang makatulong." Ang dating tahimik na tindero ay naging mapagkwento. Kapag bumibili ang mga tao, hindi lang gulay ang kanilang nauuwi, kundi mga kwento ng aral at pag-asa. Madalas niyang sabihin, ang gulay, kahit gaano kaliit, kapag inialay mo sa may pangangailangan, nagiging biyaya. Unti-unti, bumalik ang sigla ng kanyang bakuran. Muling tumubo ang mga kamatis at talong. Ang mga ibon ay nagbalik at tuwing madaling araw, tila may himig sa paligid ng kanyang bahay. Parang sinasabing nabawi na ng kabutihan ang dating nawala. Minsan, habang nagbubunot siya ng damo sa kanyang taniman, napalingon siya sa may bakod. Doon niya nakita ang isang pirasong kahoy na pamilyar sa kanya, tila bahagi ng dating mahiwagang kariton. Naisip niyang itago ito bilang paalala. Habang tumatagal, hindi na niya iniisip kung dadami pa ang kanyang kita. Mas nakatuon siya sa pakiramdam ng kapayapaan. Sa bawat tulak ng kariton, pakiramdam niya ay pinapatawad siya ng panahon. Lumipas ang mga buwan at naging malapit siya sa mga tao sa baryo. Ang mga bata ay tinatawag siyang Tatay Nestor at ang mga kapitbahay ay lumalapit sa kanya kapag may problema. Kapag may batang umiiyak, nililibang niya ng kwento. Kapag may mag-asawang nag-aaway, tinuturuan niya ng pagpapatawad.
"Alam niyo," sabi niya minsan habang nagkukwentuhan sa ilalim ng punong mangga, "ang pinakamagandang pakiramdam ay yung may kapayapaan ka, kahit walang kayamanan." Mula noon, bawat araw ay parang biyaya. Hindi siya yumaman, pero hindi na rin siya nagkulang. Lagi siyang may makakain, may kausap, at may ngiti sa labi. Lumipas ang panahon at si Nestor ay tumanda na. Ngunit hanggang sa huli, hindi siya nakalimot sa aral ng mahiwagang kariton. Kapag siya ay naglalakad sa palengke, kahit mabagal na ang kanyang mga hakbang, naririnig pa rin ang mahinang kalansing ng kariton sa kalsada. Isang araw, isang batang tindero ang lumapit sa kanya. "Tay Nestor," sabi nito, "matanda na po kayo, pero bakit masigla pa rin kayo magtinda?" Ngumiti si Nestor. "Anak, kapag masaya ka sa ginagawa mo, hindi mo mararamdaman ang pagod. Ang totoo, hindi ko na nga iniisip na trabaho ito. Paraan lang ito ng pasasalamat." Totoo po ba yung sabi ng mga tao na nagkaroon kayo ng mahiwagang kariton? Saglit siyang natahimik, saka ngumiti. "Totoo, pero mas mahiwaga pa rin ang puso ng taong marunong magpasalamat. Ang kariton, nawawala, pero ang kabutihan hindi." At habang naglalakad palayo si Nestor, bitbit ang kanyang lumang kariton, sumisipol siya ng marahang awitin. Sa bawat tulak niya sa kariton, tila sumasabay ang hangin. At sa malayo, parang may mahinang tinig na muling bumubulong. Ang biyayang ibinabahagi, dumadami. Ang kayamanang pinipilit, nawawala. Sa buhay, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian o gintong hawak, kundi sa kapayapaan ng puso at kababaang loob. Tulad ni Nestor, matutong makontento sa kung ano ang mayroon, sapagkat ang kasakiman ay nagdadala ng kapahamakan. Ngunit ang pagkakontento ay nagbubunga ng kaligayahan. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.